Oh, nangagat na sana oh.
Mais ka dyan, tanga ka, mga tuwang ka.
Hindi na sana aaga.
Yan po, magtatanim po kami ng saging, mga kakarpinterong farmers.
Iyo.
Ayan po, kilala niyo po yan. Yan po ang dakilang magtatanim namin ng saging, si Abudu.
Nyay.
At ito naman po ay si, ano nga pangalan mo?
Oy, kulang.
Bogart.
Bugard. Bugard! Bugard! Tingin niyo, Bugard! Bugard!
Uy, tingin!
Ayaw tingin si Bugard.
Ubo.
Eh, kulang yan.
Yan po, pinapagras katera natin ang ating sagingan at kalamansian
Kulang dulo.
para malinis at magandang tingnan.
Dapat mo naman.
Ito po ang pwesto namin dito sa Magallanes, Cavite. Napakaganda. Tataba na ng saging. Napakaganda pong tingnan. Yan po, ang pangalan po niyan ay Tabius. Nagtanim rin kami ng pangulam para may pangulam kami.
Yan po si Otlum, si Otlum. Otlum! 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 Tama. Nabero si Otlum. Yan po si Otlog.